Yan, magandang hapon. Tambak na ang pasahero dito sa Buendia Terminal. Ang nakapila lang ay 815 na biyaheng Lucena. Marami pong biyahe sa Lucena. Bali, meron pang pito sa CCP. Wala nakapila Lipa, Batangas, Lemery at Nasugbu. Yan, naiipit na naman ang traffic ating mga bus. Sa traffic sa Alabang, mula Alabang hanggang De La Rosa ang traffic. Biyernes ngayon, Biyernes, uwi yan. Marami talagang pasahero pag Biyernes. Uwi ang uwi yan. Kaya pinakamaraming pila ay Lipa at Lemery. Yan, paalis na po yung biyaheng Lobo natin, biyaheng Lobo yan, no, 521. Yan, dalawang biyaheng Lobo ngayon, dalawa. Itong nauna 521. Yan, paalis na yung 521, no. So may susunod pa, biyaheng Lobo sa Pambas. Yan, pipila rin dyan yung Mabini at Talisay. Ay, yung mga biyaheng Luisiana, Cavinti, Lucban, Sampaloc ay nakaalis na. So ang kasunod naman noon ay yung Santa Maria. Pang-alas 6 din yung Santa Maria. Santa Maria. Siniloan. Ang daan niyan ay sa Santa Cruz. Pagsanjan. Ayan, ang daan niyan, Santa Maria. Kaya may dumating ng bus 262 Lemery. Nagsasakay na ang mga pasahero. Saka itong Batangas 102. Kaya makakasakay na yung mga Batangasin. Sunod-sunod na po yan, sunod-sunod na. Ayan, napasok na yung 102. Ah, SM Lipa na pala ito, SM Lipa ang biyahe. 102. Hiram muna ito, hiram siguro. At gawa ng maraming pasahero ang Lipa hanggang gitna ang pila ng pasahero. Batangasin itong 102 ito eh. Ayan, paalis itong 815. Walang pila ang pasahero ng Lucena kasi sunod-sunod din ang bus ng Lucena. May pito pa. May pito pang naka-stock sa CCP.
Palaway mo.
Ayan, nagsasakay na yung mga pasahero ng Lipa, Lipa. Ayan, Lipa yan, Lipa.
Yan, maayos ang pila, maayos. So, wala nang gugulo sa pila. So, ganyan ang pasahero ng DLTB. Mababait at disiplinado. Yan, oh. Walang nasangat. May nag-a-assist pati dyan, may nag-a-assist para maayos yung pila. Yan, saglit lang mapuno yan. 5 minutes lang, puno na yan, sigurado. Yan, Lipa yan, Lipa. Yan, may dumating na Nasugbu at saka Lemery, 712 at saka 765 sa Lemery. Ba? Nakakaway pa, oh, Waybill. Ay, ito na lang yung natira sa pasahero ng Lipa, ito yung dulo. Puno na, puno na siguro kaya nag-stop ng moving ng tao. Yan, paalis itong 102 pa-Batangas, oh. Oh, saglit na lang puno, 5 minutes lang, oh. Tambak ang pasahero ng Lipa. Ah, Lipa pala, Lipa, Lipa, Lipa. Yan, may dumating na bus sa Lucena, 733. Dalawa kagad ang dumating na bus sa Lucena. 255 at 733. Yan, nagsasakayan ng pasahero ng Lucena. 733 nakapila, 733. Bagong labas po ito, bagong labas, 733. Parang ito galing sa Canlubang o Rancho. Ngayon lang ito bumiyahe uli. 712, paalis sa Nasugbu. Ayan, pihit po itong 712, kakadating lang nito. Ay madali na puno, paalis na kagad, no? Ayan, 712. Via Nasugbu. King Long Chingwan. Ayan, matraffic na rin po sa ikutan natin, no? Matraffic, ano. Ayan, bago pa makasadsad yung bus natin, yung sunod-sunod ang DLTB ron, no? Bago pa makapasok, ay yun, naabot yung traffic sa, ano, sa daanan ng ating mga bus. Ayan, dumating na yung mga bus natin. Biyaheng Lipa. Ito, biyaheng Lipa, 1292. Saka yung Batangas, may natras na rin Batangas.
Ayan, makakasakay na yung ating mga Batanggasin at saka yung taga-Lipang natitira pang pasahero ng Lipa. Hindi kinaya ng 102, may tira pa talaga. So, kasyang-kasya na dyan sa 1292 yan. Ay, grabe yung kapal ng tao, daming tao dito. Kompleto na ulit, kompleto na. May Batangas na. Yan, ino lang pasakay na yung mga Batanggasin, no. Yan. Yan, Lipa naman nasasakay, Lipa, Lipa naman. Yan, biyahe Lipa yan. Nagsasakay ng pasahero pa Lipa. Ito ang 15 din, Pandait. Ito. Yan, pipiga pa sa Pasay, yan. Pasay, Turbina. Kakaunti pa naman. Alis na yung pa-Batangas at Lemery. Lipa, yan. Yan, matambak na naman po ang bus dito. Tumambak na, tumambak na. Dumami na. Yan, sunod-sunod ng alis, oh. Marami ng bus, tumambak na. Atras pa, atras pa, atras. Ayan, ano, nagdatingan na yung mga bus, oh. 2, 2, 1. Ay, Batangas yan. Oh. Ah, SM Lipa, SM Lipa muna. 519 ng Batangas. Yan. Yan, naubos na yung pasahero ng biyaheng Lipa. Saka yung Batangas, yung mahabang pila ng Lipa at Batangas, naubos na. Kaya wala nang pila. Bus na, nakapila, bus na. Yan, dumating na yung ating mga bus. Oh, wala nang pila ng pasahero ng Lipa at Batangas. Saka Lemery, dumating na rin yung bus ng Lemery. Sunod-sunod na ang dating ng bus. So, naipit na lang traffic sa expressway o kaya sa CCP. Sa CCP, matraffic din sa ikutan. Dun sa World Trade Center.
Yan, paalis na po yung mga Hyundai. Hyundai nakapila ngayon. 201, 292, tsaka 255. Okay, paalis na. 292, Lemery. Yan, 201. Mga Hyundai, mga Hyundai lumabas. 295 pa, sunod-sunod yung Lemery natin, no? Ubos na yung pasahero ng Lemery. Dalawang Lemery. Oh, sunod-sunod naman ang Hyundai bus, Hyundai, Hyundai bus ang lumalabas. Ito suspension, itong air suspension, itong 295. Yung 201 ay Muelle, Muelle. Ito, 255. Yan, Lucena naman. Ayan. Apat na sunod, Hyundai, isang Hino RK. Batangas yan. Ito, Mabini. 1284. 561. Nasugbu naman. Oh, Via Carmona. Ito yung Via Carmona. Oh, 561. Via Expressway. Di dadaan ng Talaba, Bacoor, Imus. Dasma, Silang. Wala na. Grabe, sunod-sunod ang alisan. Ito, 535, yan, Santa Cruz naman. Puno na rin pala yung biyahe Lucena, 235, oh. Grabe yung bilis ng alisan. Ayan, dami ng bus, oh. Sunod-sunod ng bus. Dami rin pasahero, oh. Ito, Batangas, 525. Ayan, biyahe Lipa, oh, nasa labas. Yan, wala nang bus Santa Cruz. Kanina, napakadaming bus. Ngayon, naubos na, oh. Pumasok agad yung 510.
Ang maraming bus ay Batangas, Lipa at Lucena. Yan, magandang gabi mga katiket. Yan, nasa biyahe pa rin po kami sa Sariaya pa Lucena. Yan, nakatatlong araw po ako dito sa 590. Bababa na po ako ngayong gabing ito dito sa bus na ito, sa 590. Yan, yung 722 po ay naayos na, nabiyahe na po yan. So, bababa muna ako, magre-rest day muna ako ng tatlong araw. Kaya kanina, napakadaming pasahero sa Buendia. Pero wala rin, sunod-sunod din ang bus namin. So, ubos din, ubos din yung mga pasahero doon. Yung biyaheng Lipa at Batangas, yan, nagtulong na. Nagtulong na yung mga bus natin ng Batangas. Dalawa yung bumiyahe ng Lipa, yung 102 at saka yung 201. Yan, mga biyaheng Batangas yan. Napakadami ng pasahero nung Lipa kanina. So, kaya siguro pinextra muna dun sa Lipa. Yan, shoutout sa mga lahat ng subscriber. Yan, magandang gabi po, magandang gabi. Yan, 3 weeks lang po kami ngayong araw nito. Medyo sada sa biyahe. Tatlong araw po kami hindi kumuta. Pero okay lang po yan at may kita naman po kami dun sa tatlong araw na yan. Hindi naman po kami lugi dun sa tatlong araw dahil may overtime po naman, may basic, may overtime. Yan, marami, marami na pong nailabas na bagong rehab ng biyaheng Lucena, yung 555, 547, 579, 554, 247, yan, palabas na po yan, yung dalawang yan. Yung tatlo, 579, 547, 555, na biyahe na po yan. So, lahat po i-rehab yan, yung mga lumang yan. Ayan lang po at maraming salamat. Magandang gabi po.